Hi guys! For today's video, ito po yung client nating OFW galing sa Saudi Arabia.
Pa-birthday gift surprise sa kanyang dalaga. Soon to upload po ang videos na paano ko siya ginawa.
Ito na nga ang naisip ko mga idol, ipasok namin sa cartoon para hindi siya halata na nagdala kami ng bouquet. Parang prank lang din na magbibenta kami ng bibingka. O, diba?
Buti na lang may motor si sister kaya siya ang kinuha kong driver. Nagbayad lang ako ng delivery charge.
Alam nyo ba mga idol, habang ako ay naglulukdo ng karton,
yung mga nasa lubong namin ba o nasugatan kay si pangtawa, nagpahiyom. Di, nagtingin-tingin sila sa akin ba, yung mga naka-motor single. Sabi ko, "Sir, bili kayo ng bibingka, sir. Tag 20 lang, sir." Sabi niya, bibili daw sila. Sabay tawa. At ito na nga, nakarating na kami sa location.
Ah, bingka, bingka, sir, bingka, sir. Bingka, sir, bingka. Kami delivery bingka. Kuya, bingka, bingka. Bingka, kuya, 20. Ah, bingka mo niya, bingka. Tag 20 lang. Bingka, ma'am. Bingka, sir.
At ito na nga, nakalimutan ko pa yung pangalan ng aming isu-surprise. Kaya, ayan, tinignan namin yung card kung anong pangalan. Hinahanap ko pa. Mga idol, guys, pwede ko manghingi og pabor. Pwede pa ki-like, share, follow for more videos. Salamat!
Bingka! Mama, si LT Ira? Ay, LT Ira? LT Ira? Nayang deliver si mama.
Pareng! Didi Ira!
Didi Ira, mama! Bingka!
Bingka kuno, isa ka sako.
Bingka, isa ka barko. Ah, dali.
Ayun.
Bingka, ma'am, bingka.
Ma'am, bingka, ma'am. Tag 20, sir. Deliver si mama. Pagkuha naman, 10 pieces. Ay, silupin di sulot.
Ay.
Surprise! Mo ni surprise yung mama, ma'am.
Our bouquet with money, with chocolate pa. Tapos na may message mo mama mo.
Kana.
Swap!
<laughs> So mani nga. Agay.
Na yung message si mama, ma'am.
Gusto ta naman ng surprise ya kay brag na ilan naman. <laughs> Agay, to my eldest daughter. Lang, probably you would be surprised with this simple but elegant gift for you in special day. Advance happy birthday, 70th birthday. Mama will always love and care for you through good times and painful times. Nothing and nobody, nobody, not even distance and time will ever change that. Hugs and kisses, Mama Inday. Oy, ka-sweet.
Unsay kasulti si imong mama?
Thank you, ma.
Sige, ma. Unsa pa? Message nimo sa imong mama.
Message. Sa text to eh.
<laughs> I-text
Text na lang daw.
Suki man gud nimo ang imong mama, suki. Nasuki na mi. Last time nga nag-deliver
Ay, kay nakauli siya. Gikan ba ni Guman?
Oo.
Mag-open siya kauli.
So, unsa na surprise ka?
<laughs>
Abi gini mo bingka?
Ha?
Abi gini mo bingka? <laughs> So salamat na surprise imong anak, ma'am. Di ba?
Happy ka?
Say kaingon sa imo sa surprise lagi kay para ma kuan sa imong mama. Kay gatan-aw ba siya sa vlog ba?
Kuan ga-vlog mo siya.
Salamat, ma.
<laughs> Raban to, ha.
Ah, salamat Salamat po.
Salamat,
Thank you.
Thank you.
Bye-bye.
Siya pala ang ating client mga idol from Saudi Arabia to Villanueva, Misamis Oriental.
Salamat, ma'am Melinda Abihero, sa iyong pagtitiwala o pagsalig. Salamat. Pangalawang order na niya po ito pang surprise sa kanya mahal sa buhay. Si ma'am po ay isang OFW na katulad ko. So, lahat gagawin para lang mapasaya yung pamilya or yung mga anak. So, yun lang. Thank you for watching. Mag-ingat po kayo dyan sa Saudi Arabia, ma'am. God bless us all. Mag-pray lang lagi. Bye-bye!